Yung time, kaya importante yung time kasi hindi mo na maibabalik eh. Hindi mo na maibabalik yung oras na nawala sa'yo. At saka yung pagkakataon, hindi ka na ulit magkakaroon ng pagkakataon pa uli na hindi naman ako nanghihinayang, pero yun nga, meron sa side sa utak ko na kayo, wag niyong akong gayahin na sinayang ko yung oras ko, sinayang ko yung pagkakataon ko na pwede ako mag-apply sa malaking sweldo. Dito, maliit ang sweldo, mahirap naman talaga ang trabaho. Kahit saan tayo pumunta, ay mahirap talaga ang kumita ng pera. Okay, mabait yung amo ko, nakakatulog ako minsan ng 8 hours, minsan sobra pa sa 8 hours pag wala talagang gawa, pero hindi laging ganun. Siyempre, katulong ka, meron ding time na 3 oras lang ang tulog ko, 2 oras lang ang tulog ko kasi puro trabaho ng trabaho. Meron pagkagising ko, trabaho, hanggang alas 12 ng gabi, alas 2 ay trabaho pa rin. Ganun ang trabaho dito. Kaya, meron naman silang pakiramdam, eh, naiyak na ako. <laughs> Kung gusto nila talagang taasan ka, hindi ka naman kailangan na kailangan mag-ano sa amo. Kasi alam naman nila yun. Trabahador din naman yung asawa niya. Alam nila yun. Kaso, ano, ganun lang talaga sila sa pera. Alam niyo kung saan sila makakaluwag at makakatipid, doon sila. Alam niyo kasi may alaga ako dating matanda, tapos ako pa naglilinis. Ako pa aakin lahat. Tapos yung may alaga akong matanda, binigyan nila ako ng allowance ng ano, ng 50, pero yung nawala yung matanda, hindi na nila yung binibigay sa akin. Tapos hindi na rin ako nagreklamo. Ayoko kasi ng ano, ayoko na maraming sinasabi. Sa totoo lang, kung ibigay nila, di ibigay nila. Ayoko sana ano, yung oras at saka yung pagkakataon, hindi na natin maibabalik pa yun. So, kailangan kung mga kayo, mga bata-bata pa kayo, huwag niyo sayangin yung oras niyo. Habang bata pa kayo, gawin niyo yung gusto niyo. Gawin niyo yung kung ano yung nasa isip niyo, gawin niyo kasi time will come, next English, time will come na meron kayong sa side ng utak niyo na panghihinayang para hindi kayo matulad sa akin. Alam niyo kasi matanda na ako. Okay, yun lang, na-share ko lang kasi nagmuni-muni ako, nagtitiklop ako dito ng damit, nagtitiklop ako ng damit, tapos inisip ko kasi malapit na ako umuwi. Tapos sabi ko, siguro kung mas malaki ang sweldo ko, napakarami ko nang naipong pera kasi hindi naman ako gastador, hindi ako basta-basta gumagastos ng walang ano, walang dahilan. Noon siguro yung gastos na walang ano, walang halaga, hindi ako gumagastos na ano. Ngayon, mahigpit na talaga ako sa pera. Okay, subscribe my channel, MDOFW, bye.